Pumalag naman ang ilang lider ng Kamara sa akusasyon ni Senate President Chiz Escudero na mga kongresista ang may pakana ng aniya'y demolition job laban sa kanya. Sabi ng isa sa mga congressman, wala namang ganyanan. Live mula sa Batasang Pambansa, nangunguna sa balita si News5 House Correspondent Marian Enriquez. Marian, anong sabi ng mga kongresista tungkol dito?
Yes, Jiggy, nakausap nga natin yung ilang mga kongresista tungkol dyan kanina. Si House Deputy Speaker at Antipolo 1st District Representative Ronaldo Puno, eh wala raw alam tungkol dyan sa mga sinasabi ni Senate President Chiz Escudero. Hinamon pa nga ni Puno si Escudero na pangalanan na lang kung sino-sino itong aniyay mga naninira sa likod niya. Narito ang pahayag ni Deputy Speaker Ronnie Puno.
Kaibigan ko si Senator Chiz eh. Kung pati ba ako nadamay na naman dyan sa akusasyon na yan. Hindi, walang ganyanan. Walang, wag natin lalahatin. Siguro banggitin niya na kung sino yun para at least magkasagutan na sila.
Jiggy, sa likod or sa kabila nga nito, eh, naniniwala si Deputy Speaker Renato Puno o Ronaldo Puno na may basehan itong mga sinasabi ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong na meron din daw mga kongresista na kontratista rin. Pero giit ni Puno na hindi lang po yan mga kongresista, kundi may mga senador din. Hinihintay na lang ni Puno kung maglalabas ng pangalan itong si Magalong at naniniwala rin siya na mayroon nga pong mga ebidensyang maipipresenta itong si Magalong tungkol sa issue. Balik sa'yo, Jiggy.
At Marian, kumusta ang investigasyon ng House Committee on Public Accounts sa flood control projects?
Jiggy, sinabi nga ni House Committee on Public Accounts Chairman Terry Ridon na bukas ay magre-resume na po yung kanilang briefing ng Department of Public Works and Highways dito nga sa House Committee on Public Accounts. Bukas po yan ng hapon. At dito aalamin nila no, kung ano-ano na po yung status ng mga proyekto na nitong 15 contractors na pinangalanan po ni Pangulong Bongbong Marcos kahapon. Titingnan po nila no, kung kamusta na nga yung mga flood control projects, kung natapos ba yan, may delays, kung meron pang hindi mga nakumpleto o di kaya substandard. Hindi rin daw alam ni Terry Ridon nga kung sino itong tinutukoy ni Escudero na nasa likod umano ng demolition job laban sa kanya. Pero siniguro po ni Ridon na magiging masinsin yung kanilang investigasyon dito nga po sa mga maanumalyang infrastructure projects. Narito ang pahayag ni House Committee on Public Accounts Chairman Terry Ridon.
Talaga ho nga merong mga allegations ng legislator contractors, no? So I think very important ho talaga na ma-address nung pong mga pinapangalanan ng mga legislator contractors po eh.
Balik sa'yo, Jiggy.
Yan ang ulat ni Marian Enriquez live mula sa Batasang Pambansa. Mga kapatid, Jiggy Manicad po, pagdating sa mahalagang balita sa loob at labas ng bansa, dapat una sa lahat, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.